Sinagot ng beteranong kolumnista na si Cristy Fermin sa kanyang programang Cristy Ferminute, tumanggi si Cristy na magbigay ng opisyal na pahayag kasunod ng mga kaso na natanggap niya mula sa celebrity couple. Sa kanyang programang Cristy Ferminute, tumanggi si Cristy Fermin na magbigay ng opisyal na pahayag kasunod ng mga kaso na natanggap niya mula sa celebrity couple at sa iba pang mga individual. Gayunpaman, naniniwala siya na ang pagkakademanda ay bahagi lamang ng kanyang tungkulin at trabaho bilang isang journalist. Naiintindihan po natin kung saan sila nagmumula, kung paanong dapat rin nilang unawain kung ano ang aming trabaho, yun lamang po yun. You don't shoot the messenger, saad ng batikang kolumnista. Dagdag pa niya, basta naiintindihan natin kung saan sila nagmumula. Wala pa po akong masasabi. Wala pa kaming impormasyon na tinatanggap. Basta naiintindihan natin ito. Yan ay kasama po sa ating trabaho bilang mamamahayag. Iginiit pa niya sa kanyang pamilya at sa lahat na wala namang dapat ikahiya sa kasong cyber libel dahil kasama lamang ito sa kanyang trabaho, mas nakakahiya kung ang kasong kakaharapin niya ay pagnanakaw. Matatandaang sinabi ni Sharon Cuneta na ang kanyang mga anak ang naapektuhan sa naging pahayag ni Cristy Fermin laban sa kanya at naapektuhan na rin umano ang kanilang pamilya. Sa kabilang banda, bukod kay Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan, sinampahan din ng kaso si Cristy Fermin ni Bea Alonzo at ng ina ni Sarah Lahbati. Hindi na rin naman ito bago kay Cristy Fermin dahil noon pa man ay marami na ang nagdedemanda ng cyber libel o kaya naman ay libel laban sa kanya.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!